Hello mga idol, kamusta po kayong lahat? I hope ay nasa mabuti po yung kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At syempre, sana lagi po kayong ayos. Ayan, at syempre binabati po kayo ng magandang araw. Ayan, kamusta po kayo? So ayan, ka-out ko lang sa trabaho at uh, eto, nakapagbihis na rin tayo, nakakain na rin ako sa crew mess. So, magkukwento lang ako sa inyo, medyo uh, hindi maganda yung naging uh, gabi ko ngayon kasi nga nadisgrasya ako. So ayan, napaso ako mga ka idol. Ayan, oh, papakita ko sa inyo. Ayan.
Ang galing! Ang galing!
So ayan, oh. So napaso ako pagpikit ko ng uh, dessert.
Gago!
So medyo mainit kasi yung uh, dessert na pinikap ko.
Pwede na!
So ayan, napaso yung uh, dalawa kong daliri. Ayan. So ayan, oh. So ayan, nagkatubig siya. So hindi ko muna siya pinuputok. Ayan, oh. So ayun talaga, minsan kahit uh, nag-iingat tayo, so hindi natin maiwasan yung disgrasya, lalo na dito sa barko, no. So napakahirap ng trabaho dito sa barko. So ayun, laging may buntot talaga ang disgrasya. Kahit anong ingat mo. At uh, pag sinabi nga disgrasya ang uh, pag-usapan, so walang nakakalusot.
Damn!
So syempre sa lahat ng mga kabaro ko dyan, sa buong mundo, sa lahat ng barko, mapa cruise ship man, mga cargo, uh, tanker, ano pa ba, refrigeration, uh, syempre yung mga passenger ship yan, lagi kayo mag-iingat. Syempre, syempre yung mga nasa lupa rin, no? So lagi kayo mag-iingat. Stay safe po tayo lagi, no? So hindi natin maiwasan na madisgrasya kahit nag-iingat tayo. So ayan, kaya itong yung nangyari sa akin. Ayan. <laughs> Lumobo siya, lumobo, ayan. Pero hindi ko pa pinuputok kasi ayan. At uh, medyo ninanamnaman ko pa. Pero binigyan naman ako sa medical nito. Nag-report ako sa medical. Yan, binigyan naman ako na itong uh, ano ba to? Silver Sulfadiazine Cream. Ayan, oh.
Wala kaming pakialam!
Azen, ayan. So, yan, papahidan ko mamaya. Saka binigyan din ako ng gamot. Siguro sa karot kasi medyo may karot siya eh. So, magkakaroon pa ng konting investigasyon bukas kung ano talaga yung totoong nangyari. Kasi uh, pinapirma ako ng salaysay kung bakit. Kasi syempre ganito sa barko, no, kung may mangyari sa'yo at nadisgrasya ka kahit maliit na bagay, so kailangan mong gumawa ng uh, report, incident report. So ayun, merong uh, uh, doktor, syempre yung uh, <clears throat> uh, uh, security officer. So yun, inimbestigahan tayo kung anong nangyari. Pero bukas uh, ng gabi, uh, yun, uh, i-reviewin pa nila yung uh, camera, tapos titingnan ko ano yung talagang totoo nangyari, kung totoo yung sinabi ko dun sa salaysay ko. So magkakaroon pa ng investigasyon. So ayun mga ano, syempre ang inuuna talaga dito yung uh, safety, no, ng bawat isa.
<laughs> Yeah, boy.
So ayun. So So ayun, pinabuga rin ako. Pinabuga rin ako kanina. Ah, siyempre, gusto nilang malaman baka pumunta ako ng duty tapos nakainom pala ako ng alak. So pinabuga din ako kanina. So mahigpit sila dito sa barko, no? So katulad niyan pag may mga insidente, siyempre karaniwan minsan yung mga crew lasing na pumasok. So ayun, kunyari uh, may hangover pa tapos hindi nakapagtrabaho ng maayos.
What the f***?
So ayun, uh, pag nag-report ka sa medical tapos nadisgrasya ka, nag-report ka sa medical, uh, talagang pabubugahin ka. So yun, mahigpit sila dun. Uh, siyempre hindi natin maiwasan minsan nag, yung mga ibang crew member kasi na oh, <coughs> kapag inom tapos pagdating sa umaga, ayun, hindi makapag-concentrate sa baho, yung palalasing. So ayun, pag uh, nadisgrasya, pupunta sa medical, pabubugahin. So ibig sabihin yung pinabubuga, yung ititest yung ano mo, alcohol content mo sa katawan mo. So yun. Siyempre tatanungin pa kung kailan ka uminom, kung kailan ka huling uminom. Kasi kailangan mga bago ka mag-duty, kailangan nakapagpahinga ka kahit papaano ng mga anim na oras bago ka pumunta sa duty. Eh, kasi siyempre minsan na hindi maiwasan na yun. Kung may mga birthdayhan, nayaya ka sa birthdayhan, yun, mga cabin party, ayan, o kaya sa staff bar, ayan, minsan inuumaga na ng ano, ng uh, tapos ng inom, alas dos, alas tres ng madaling araw, tapos duty na mga alas sais. So hindi pwede yun, bawal yun dito sa barko. So ayun lang yung mga tip ko sa'yo. Siyempre sa mga ano, yung mga new hire dyan. Ayan, sa mga new hire dyan, ayan, mahilig na pinagbabawas. Zero, to, zero tolerance yan kung tawagin dito sa barko, no. Papasok ka, duty ka na nakainom. So at least kahit papaano kung mag-inom ka man, dapat limit lang. So wag mo sagarin yung sarili mo kasi napakahigpit dito sa barko, lalo na sa, sa cruise ship. Kasi nagsisilbi kayo sa mga pasahero. Nasa front kayo sa ng mga pasahero, no. So bawal yung mapula yung mata mo. Siyempre bawal yung mga kilos mo na nakainom. Sigurado no na papa ano yun ka, pagre-reporting ka sa medical, papabugahin ka. So yun lang mga idol. So siyempre yun, lagi nga pala tayo mag-iingat lagi, no. Uh, doble nga tayo sabihin nila, hindi lang doble, triple ingat pa rin, no. Pero hindi natin masasabi yung disgrasya, disgrasya kung kailan dadating. So yun lang, papasalamat lang ako sa inyo, sa inyong mga suportas. Sinashoutout ko sa lahat ng mga sumusuporta sa akin sa mga uh, social media account ko, sa Facebook, sa YouTube, saka sa TikTok, Lakwatserong Palaboy T V Vlog. Ayan, papasalamat po sa inyo. Alright, stay safe always. Peace out. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Love you all. Nya.